Ayan, good morning mga kamix. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ating trabaho. Ayan mga kamix, oh. Isang panibagong umaga, isang panibagong pag-asa. Pag-asa na tayo makaahon sa hirap, pag-asa na tayo guminhawa sa buhay. Ayan mga kamix, pakita ko lang po pala yung ating project dito mga kamix na ginawa natin na wallpaper. Ayan, oh. Ayan, oh. Lumulutang na yung kagandahan mga kamix. Malinis na. May ilaw na, binuhay na yung ilaw. At yung wallpaper natin, ayan, nakita natin. Ayan, ang gaganda. Ang ganda ng pagkayari. So gusto ko lang pong ipakita din dito sa labas. Pagka tumanaw ka rito, ayan, makikita mo yung dagat. Yan ang kagandahan dito mga kamix. Pag sumilip ka rito, yan dagat, makikita mo. At doon naman ay yun yung bagong tulay na tanaw din dito. Yan daw yung project daw yan ay Duterte. Tapos yun, yung una na yun, sa may tulay na yun, yan na yung pier. Tapos dito naman, sa bahaging dito, mga building naman. Yan yung, nandyan yung Ayala, IT Park. So dyan, puro building po yan. Tapos dito, sa gawing dito naman ay SM. Ayan, yung naka-osli na yan na tower na building, SM po yan. Tapos sa baba, mall ng SM. So yun mga kamix, tara, ituturo ko kayo dito mga kamix sa ating project na ito turn over na sa ano, sa Robinson. Ayan mga kamix. Ayan.
La.
Oh, hi ka muna. Nagba-vlog tayo.
La, la, la.
<laughs> Ayan. Ayan yung mga pintor natin eh, dito. Yan yung kasama natin sa pagpapaganda ng building. Ayan, pasukin natin yung mga unit. Ayan. Ayan, nasimbol na yung mga katre. So, foam na lang ang kulang. At saka dito, lalagyan ng kortina. Kagaya ng iba, tas silipin natin yung iba. May mga kortina na yan. Dito mga kamix, oh, pasukin natin tong B14. Nandito pala tayo sa level 12. Ayun oh, si Chris. Nagpapaganda ng ano. Hi ka muna, Chris, oh.
Hi.
Ayan. Ayan oh, mga kortina. Ayan oh, may kortina na. So, may ito na, meron na rin ditong ano. Ito ilalagay yung TV.
Ayan, so adjust po yan. Ayan, pwede mo siyang igaganyan. Ayan o, di ba? Kung halimbawa, dito ka nanonood sa bandang dito. Ayan, pwede mo siyang iganyan. Tapos pwede mong ibalik. Oh. Tapos pagtanaw mo rito naman, pagsilip mo, dagat na naman. So ayan mga kamix, napakaganda talaga rito. So silipin pa natin yung ibang kwarto. Ayan mga kamix, oh. Ayan, ang ganda na talaga tignan. Tapos yung ibang kwarto natin ay binuhay na yung aircon. So ito naman ay ang B, ano to, B13. B13 ito. Yan. Ayan, tinayo yung papag. Ano, may mga ano na. May mga kortina na. Ang kulang lang din sa kortina ay ano, plancha. Medyo kulubot pa, bagong lagay lang yan. So ang ganda. Dito naman, kaya wala itong wallpaper kasi ang ilalagay dito ay salamin. Ayan. So hindi natin nilagyan ng wallpaper itong parting ito. So meron lang tayong i-repair dito, mga panibago. Dati kasi dito may nakaabang na switch ng ilaw. So wala na raw yun. So yan, tatakpan. So yan ang ating additional na work. So ikot tayo sa kabila. Yan, ito yung sama. Yun, ganun lang ang setup dito. Ayan o. Ganda na talaga. Tapos dito ka naman sa kabilang bahagi. Ayan, pag silip mo rito, ayan, swimming pool ang makikita mo. Tapos siyempre, ang dagat, tanaw pa din. Tapos yun, tanaw mo na yung sa bundok. Ayan o, mga kabuntukan dyan na puro bahay. Mga subdivision yan, nasa bundok. Ayan mga kamix, yan ang makikita mo rito pagka nandito ka sa taas ng building. Tara, sa iba naman tayo. Ayan. Dito malamig oh. Naka-aircon tayo rito. Binuhay yung aircon dito. Sarap dito magtambay oh. Ayan mga kamix oh. Ang ganda, di ba? Oh. Ayan yung kisame natin oh. Headboard. Ito yung headboard niya. Ito yung papag na kulang na lang i-foam. Ito yung salamin. Bathtub. Ayun, di pa dito yung bathtub, di pa nailagay. At ito yung CR. Door. So yun mga kamix. Sa kabila naman.
So ito yung i-repair natin. Ayan. Ito yung i-repair natin. Kasi medyo may problema konti dito.
Ano mo katao, James? Ano mo katao?
Ayan, basa pa. Patutuloy lang natin, saka natin ibabalik yung wallpaper. So yun lang mga kamix. Tapos ito mga kamix, bali ano to. Ang isasabay sabay na i-turn over ay apat na level. 12, 13, 14, 15. So yan ang isasabay-sabay natin over. So ipapakita rin natin sa sunod nating vlog yung ibang mga palapag na i-turn over mga kamix. Sa ngayon, ito lang muna nga i-vlog natin ang level 12. Yan. So ito pa lang kasi yung may carpet. Ayan, ang ganda. Ito na yung kabahagian ng dulo ng hallway. Ayan, ayan si Maika, oh. Ito yung elevator. Ayan, ang ganda ng elevator. Ano no? Yung left lobby ng elevator. Okay ka muna sa vlog natin. Nagbablog na.
Hello! Welcome to my guys!
Ayan.
Madlang people!
Kasali ka na sa vlog. <laughs> Ito yung dulo. Yan yung ano, <clears throat> timekeeper ni Sir Dennis. Yan. Ito na yung kabilang dulo ng hallway. Dito sa kabila, yung building naman na makikita natin. Tapos yun sa dulo, dagat din. Ayan. Kasi ito mga kamix, tatlong building ito. Dalawa pa lang na itayo. So yung isa, yung pangatlo, yun, oh, natatanaw nyo yung ano na yun. Yung may mga binalot na blow sack. Yun yung itatayo na pangatlong building. So yan, inaabangan din natin yan. So yun mga kamix. Ayan, naituro ko kayo dito sa ating ito turnover na yung mga gawa, yung ating level 12. Tapos ito yung ano, isa pa. Eh, may lamig na rin dito. Yan. So yun mga kamix, sana ay nagustuhan niyo po ang aking ano, ang aking pinapakita sa inyo ang aking video. Ito mga kamix, sa aking trabaho ay sinasamahan ko lang ng pagbablog. Sana po ay magustuhan ninyo. Okay mga kamix, maraming maraming salamat. Sa susunod nating upload sa ating video, sa ating ko ay ipapakita natin iba mga level naman. So, sa ngayon, dito lang muna ang level 12.
Ayan, ito yung huli kong wallpaper. Level 10. Ito yung huli kong tinira ng wallpaper. So yun lang mga kamix. Maraming maraming salamat. Okay, God bless. Bye-bye.